Sir Lance, so tama po ba yung narinig ko? Karaniwan o karamihan sa mga Pilipino at dito sa pag-aaral nyo, hindi naiintindihan kung ano ang pinoprovide na serbisyo ng PhilHealth?
Ah, ano parang ano siya, parang hula hula namin base sa sa data. Hindi namin, hindi namin tinanong sa survey na ano, naiintindihan niyo ba yung ginagawa ng PhilHealth? Pero meron, meron kami mga tinanong tungkol sa eh, tingin niyo ba meron kayong sapat yung ano yung coverage ng, ng health insurance kung magkasakit kayo, ah, meron ba kayong parang fallback?
Mm. Mm.
At parang karamihan parang may feeling nila na ano na parang hindi parang wala pa silang safety net. So parang ang hula namin doon either ah, hindi nila alam yung PhilHealth or feeling nila parang kulang pa yung pag-provide ng PhilHealth.
Oo.
So one of the two. Hindi hindi lang namin alam kung alin alin doon.
Ito po bang mga nasama ninyo sa pag-aaral ninyo, uh, more than one thousand five hundred po ito, nasa anong class po ito? At ilang taon po sila?
Uh, na- nationally representative yung sample namin. Ibig sabihin nun, ah, kung ano yung ano, sa Class E sa Pilipinas, ganun din yung ano, and then yung sinurvey namin na Class E, same with Class D and, and so on. Tapos in terms of ages, nationally representative din siya.
Mm.
So kung ilan yung ano, yung bata, ilan yung matanda sa ano sa buong Pilipinas, parang ganung percentage din ang, ang sinurvey namin.
Oo.
So pwede nating tingnan yung results as ano representative of the of the Philippine population.
Oo.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.